Hello guys! Kamusta? Ayan na yung aking ipamimigay na balikbayan box. Ayan po, ngayon ay puno na siya. Isasarado ko na lang. Ayan, kasi nakabili na ng chocolate, tsaka mga crackers, tsaka cookies. Ayan po. Oh, yung mga chocolate na nabili ko. Ayan, may nabili pa akong stuffed toys. Ayan, bibigyan ko din. Ang cute ng stuffed toys. Ayan, mga laruan ng batang lalaki. May damit pang batang lalaki. May kape. Ay, meron siyang, ano, gatas, pilit. Ayan, ito yung mga nabili ko sa Eastern. Ayan, may lalagay tayo. Ayan, kompleto na siya. I'm very happy. Ayan, kompleto na po yung aking bag. Pwede ko na siya isara. Ito, oh, nabili ko rin siya. Ayan, meron din siyang crackers. See? Matagal pa yung expiration niya, by August pa naman. Siguro natin yung sa Pinas bagay. <coughs> Ayan <coughs> yung mga chocolate na binili ko dun sa Big Lots. Ayan, may chocolate Kit Kat. May jelly beans. Ayan, bumili rin ako ng cookies. Para po, matuwa naman yung mabibigyan ko ng box. May mga pagkain. May laruan. Kung ano-ano. Ito lang siya sinamahan ng mga hindi pagkain kasi yung mga liquid na pagkain ng mga pabango, sabon. Hindi po kasi magsasama-sama, aamoy siya. Kaya ito po ay pagkain, damit pambata, ayan, mga laruan. Okay, ayan. Meron mga noodles. Ayan, makakatulong sa Pinas. Matutuwa ang makakatanggap kasi pagkain po siya. Ayan. Dami mga bata. Pagkain po ang laman ng box. Ayan. Ayan, may mga baso pa. Okay. Kaya po, please support me. Thank you po sa lahat na nagpa-follow. Ayan. Yan po ay bibigay ko sa aking follower. Ayan. Bye-bye. Thank you for watching. Please follow me and subscribe my YouTube channel. Bye-bye. Thank you. Mwah.